Ma'am Chad, nanonood po ako sa Y T channel mo. Doon po ako medyo natuto mag-rebond. Ano po kaya pwede na hair iron for beginners? Okay, instead na mag-recommend ako ng hair iron na pwede nyong bilhin, why not i-rate na lang natin yung mga hair iron na meron ako dito at yung lagi at madalas kong ginagamit sa salon para magkaroon kayo ng idea kung anong mga hair iron ang pwede nyong bilhin. Okay, let's go! So, marami-rami tayong mga hair iron na i-rate dito mga sis. So, ang pag-rate natin is depende sa kanyang performance, durability, at sa kanyang price range. So, umpisahan natin dito sa Max Styler na gold na merong code na M C two zero nine five A. When it comes to performance, napakaganda nitong gamitin mga sis. Smooth lang yung kanyang glide at yung grip. And perfect ang yung hair iron na to para sa mga fine hair, damaged hair, or even bleach hair. Pwede rin naman siya sa mga kinky. Yun nga lang, kailangan mong tiyagain yung uh, pagpaplantsa nito. When it comes sa durability naman, medyo sirain yung hair iron na to mga sis. So, uh, kinakailangan na mag-extra careful kayo sa hair iron na to dahil mabilis nga itong masira. Then yung price range naman nito, naglalaro ito sa mga around two thousand to two five. And available po ito sa mga online store. So, isa ito sa mga favorite kong gamitin. Yun nga lang, mabilis siyang masira. Ang rate ko nito is eight over ten. Next naman mga sis, we have here uh, Jinbaoli Ionic Hair Flatter. Maganda to or ideal tong plancha na to para sa mga kinky, yung makakapal yung hair strands. Medyo mabigat nga lang siya at malapad yung plate niya. At medyo ingat lang din kayo dahil struggle gamitin tong hair iron gawa nitong ngipin niya sa gilid. So minsan uh, sumasabit yung buhok dito kapag hindi kayo sanay sa hair iron na to. And heavy duty ang hair iron na to mga sis, at naglalaro naman ito yung price range niya from two thousand at below two thousand five hundred. Available din po ito sa mga online store at sa mga Hortaleza. Ang rate ko nito mga sis, eight over ten. Next naman natin mga sis ay itong Max Styler na pink na merong code na M C five five one six. Maganda yung kanyang lapat ng plate, smooth yung uh, glide nito at Hindi masyadong mabigat. Yun nga lang, isa rin ito sa mga plancha na very sensitive. So, mabilis itong masira or sirain din yung hair iron na to. So, kailangan extra careful din kayo. Pero perfect ito sa lahat ng hair types. Then, ang price naman nito nasa two thousand to two thousand five hundred. Available po ito sa lahat ng online store. Oh, <laughs> ang rate ko pala nito is nine over ten. Next, we have here the Max Styler na black na merong code na M C two zero two five. Uh, though favorite ko itong gamitin, kaso nga lang ito isa rito sa pinaka-hate kong hair iron when it comes to durability dahil ito yung pinaka-sensitive sa lahat yata ng Max Styler series ng or unit na ganito dahil napakabilis talaga itong masira. Like one month pa lang, kapag lagi-lagi mo siyang ginagamit, mabilis siyang masira. Very sensitive talaga. Pero napaka-perfect ang uh, glide nito, yung performance when it comes sa uh, ironing. Uh, perfect sa lahat ng hair types. Then, ang uh, price naman nito is nasa around two thousand to two thousand five hundred. Available din to sa mga online store, mga sis. Kung i-rate ko to ay seven over ten. Okay mga sis, next naman natin itong E P S A ten twenty-four P Super Titanium Flat Iron. So, ang kwento nito mga sis, uh, nung unang gamit ko nito or unang bili ko nito is maganda talaga siya. Kaso nung katagalan na medyo uh, pumangit na yung kanyang um, performance. So, napabili ako ulit. Kaso yung pangalawang bili ko is hindi na maganda yung kanyang lapat, yung kanyang hagod. Medyo na nabunot na siya sa buhok kasi hindi na nga lapat yung plate niya. Pero when it comes to performance, sana maganda to dahil perfect ito sa lahat ng klase ng buhok. Yun nga lang, may, siguro tsambahan lang sa ganitong uri ng plancha. I think ang bili ko nito is nasa below one thousand five hundred kung hindi ako nagkakamali sa online din. Then, ang rate ko nito dahil nagbago ang kanyang performance, five over ten. Okay mga sis, next naman natin itong A B Pro Hair Iron. So kung mapapansin nyo, para siyang look-alike ng Max Styler na black. Then, sa lahat ng A B Pro na mayroon akong ganito, wala pang nasisira sa akin. When it comes to performance, maganda rin siya. Pwede siya sa lahat ng hair types. Smooth siyang gamitin, hindi rin siya ganun kabigat. At ang price range nito nasa two thousand five hundred. Available po ito sa online store or kay Miss Abby Mendoza. So kung i-rate ko yung hair iron na to, eight over ten.
Okay mga sis, next naman natin itong Index Hair Iron. So kung gaano na ako katagal nagsasalon, gano'n na rin katagal itong ginagamit na brand na Index. Uh, maganda rin ang performance nito. Usually ginagamit ko ito pang finish sa rebanding. So pwede rin naman to sa lahat ng hair types. Then ang price nito nasa below one thousand five hundred. Available po ito sa mga Hortaleza and online store. So kung i-rate ko yung hair iron na Index, ten over ten. Mga sis, next naman natin itong E P S A one eighteen. So kung mapapansin nyo, para rin siyang kalok-alike ng Index. Matibay ang hair iron na to, consistent yung kanyang uh, temperature. Then maganda rin itong gamitin sa lahat ng hair types. At nagre-range naman ito yung price niya uh, below one thousand five hundred. Available po ito sa lahat ng online store. At kung i-rate ko yung hair iron na to, uh, nine over ten. Okay, next naman natin ay itong hindi ko kilalang hair iron. So walang nakalagay na brand. Recently ko lang ito nabili sa TikTok mga sis, pero napawaw ako sa performance nito. Maganda yung kanyang hagod. Medyo may kabigatan lang siya konti. Malapad yung kanyang plate. At maganda to pang finish sa rebanding. Ang price nito wala pang one thousand yata. So i-check nyo po sa TikTok dahil doon ko to nabili. At kung i-rate ko yung hair iron na to based sa kanyang performance, sa durability na hindi ko pa masasabi dahil kabibili ko nga lang to, nine over ten. Up next mga sis, itong C T one from N N N Pro Hair Iron. Um, hindi ko masyadong nagagamit yung hair iron na to, pero natry ko yung hair iron na to. Maganda yung kanyang performance, yung hagod niya, perfect sa lahat ng hair types. When it comes to durability, hindi ko pa masasabi dahil bago nga lang to sa akin. Ang price nito, kung hindi ako nagkakamali, it's around two thousand to two thousand five hundred. I-check nyo na lang po sa page ng N N N Pro. At kung i-rate ko ito base sa kanyang performance and price, eight over ten. Next naman mga sis ay itong Valutano Milano Style Hair Iron from N N N Pro din to ito mga sis. So nung nabigyan ako nito uh, ng N N N Pro, nag-order ako sa kanila ng dalawa, so bali naging tatlo nga siya. Kasi maganda ang performance nito sa lahat ng hair types at napaka-lightweight lang niya. Maganda ang kanyang hagod, ang kanyang plate, at ang price nito around two thousand to two thousand five hundred. I-check nyo lang din po sa N N N Pro. At kung i-rate ko ito based sa kanyang total performance, price range, and durability, ten over ten. Okay, next naman mga sis ay itong U-Lady Hair Iron na dalawa kasi ang U-Lady na to, merong maliit. Ito ay malaki, malapad pala.
So, kung i-base naman natin sa performance niya, medyo okay naman siya. Hindi ko lang type ang hair iron na to dahil sobrang lapad. At ang price nito mga sis, around two thousand to two thousand five hundred. So kung i-rate ko ito, seven over ten. Next naman ay itong kapatid niya <laughs> na Yo Lady din na maliit lang. So perfect ito para sa mga hindi gaanong or maliliit ang mga kamay. Maliit lang kasi yung kanyang plate. Pero when it comes to performance, okay din naman siya. Kaso nga lang, hindi ko rin to type dahil sobrang liit. At maganda rin naman siyang ihagod. Uh, perfect para sa lahat ng hair types. So kung ang price din nito, nabili ko kasi ito kay Sis Regine, around three thousand pesos. So kung i-rate ko to, eight over ten. Next, mga sis, ay itong Remington Infinite Protect na nabili ko sa online. Uh, nasa three thousand to three thousand five hundred ang price nito. Perfect ito para sa mga short hair. Ginagamit namin ito para sa mga lalaking nagpapareband or sa mga may iksi talaga yung buhok. Kaso nga lang, medyo ingat lang tayo dahil medyo nakaangat nga yung plate niya. Kaya consistent din ang init nito, sobrang gaan lang. At kung i-rate ko ang Remington Infinite Protect na to, eight over ten. Next, we have the Innova na hair iron na kung saan ito yung hair iron na nabudol ako nung nabili ko sa online. Around eight hundred to one thousand. Iba kasi yung nasa uh, picture or doon sa online, tas nung dumating ay ibang unit. So kung i-rate ko ito dahil hindi ko naman ito nagamit, dahil hindi naman ito pang reband, one over ten. Ang pangit ng hair iron na to. Next, we have here the Amstar. Kulay maroon. Um, nabili ko to sa online naman, around one thousand five hundred. Maganda to pang kinky. Hindi ko siya type para sa mga damaged hair dahil parang lalo lang siyang nagda-dry or drying, sa, drying siya sa mga colored hair. Um, kung i-rate ko ang hair iron na to, seven over ten. At meron din tayong Amstar na white. Same lang sila nun, kulay lang yung um, magkaiba at yung style niya, pero halos same lang sila ng performance. Medyo mahal lang ng konti ito doon sa maroon. So kung i-rate ko naman to, seven over ten. Available din ito sa online. Next, we have here the N N N Pro Nano Titanium Hair Iron. Siyempre, from N N N Pro din ito. Isa rin ito sa mga nagugustuhan kong hair iron. Maganda yung kanyang performance. Perfect sa lahat ng hair type. Medyo tumagal din to sa akin mga sis. At ang price nito, nito around two thousand five hundred. I-check nyo lang po sa F B page ng N N N Pro. At kung i-rate ko ito, base sa kanyang total performance, price, and durability, nine over ten. Next, we have here the iCure Kera Collagen or Kera Collagen Blowout. Nabili ko ito sa online around, uh, below two thousand. Nung una, maganda yung kanyang performance, kaso habang madalas mo siyang ginagamit, parang, uh, nababawasan yung kanyang init. So, kung i-rate ko ito, seven over ten. At meron pa niyang isa mga sis, yung, uh, iCure Kera Collagen Blowout din na hair iron. Halos same lang sila ng performance at yung price. So, seven over ten. Next, we have here the Chien brand na nabili ko sa online, sa Shopee. Isang beses ko lang nagamit. Medyo nangangagat kasi siya. So, five over ten. Next, we have here the Kimei or Kimai brand hair iron. Nabili ko sa online. Uh, wala pang one five. Hindi ko to nagamit dahil ang tsaka. So, two over ten. Next, we have here the Curry. Curry? Yan, nabili ko ito sa B B S at nakabili rin ako nito sa online. Napakaganda nitong gamitin. Kaso nga lang, medyo sirain din siya. Uh, nasa around two thousand to two thousand five hundred ang price nito. Kung i-rate ko ito sa base sa kanyang performance, durability, and price, eight over ten. Next, we have here the Babyliss fake <laughs> na Babyliss. Nabili ko sa online. Hindi ko masyadong magamit dahil ang pangit ng kanyang hagod. At nakalimutan ko na yung price niya. six over ten. Next, we have here the Akira na hair iron. Hindi ko rin ito nagamit dahil ang pangit niyang gamitin. Uh, magaspang siyang ihagod at nananabunot. two over ten. Next, we have here the Sal S Hair Iron. Nabili ko rin sa, hair, uh, sa online. Around one thousand five hundred. Hindi ko rin ito nagamit dahil nananabunot siya. So, ang rate ko nito, two over ten. Next, we have here Ito ay Mac Hair Straightener. Nasa two thousand ito. Sa online ko nabili. Hindi ko rin ito masyadong nagamit dahil uh, hindi lapat yung plate na nabunot siya sa buhok. So, two over ten para sa Max Styler na to. And we have here the Fire Phoenix. Nakalimutan ko kung anong shop ko nabili ito sa Shopee. Uh, medyo mahal din ang hair iron na to, around three thousand kung hindi ako nagkakamali. Kaso hindi ko masyadong nagamit yung hair iron na to dahil magaspang siyang ihagod. Parang hindi lapat yung plate. Ang rate ko nito, five over ten. At meron pang isa niyan, itong maliit na version ng Fire Phoenix. Same sila ng uh, performance. At medyo pricey din ito, nasa three thousand yata. At hindi ko magamit-gamit dahil hindi nga lapat yung plate. So, five over ten. Next, we have here the Babyliss. So, ito ay niregalo sa akin. Okay naman ito, kaso nga lang may times na uh, na nagbunot siya sa buhok pag hinagod mo. So, six over ten. Then, we have here the last one. Max Styler na merong code uh, M C five five seven three from Belissa. Main ko po ito na kuha. Maganda rin ang performance nito. Uh, when it comes to durability, hindi ko pa masabi dahil bago lang to siya. And price nito is around two thousand to two thousand five hundred. Maganda ang performance, pwede sa lahat ng hair types. So, ang rate ko nito, eight over ten. So, ayan lang mga sis, yung ating mga hair iron na meron tayo dito. At kayo nang bahala kung anong gusto nyong hair iron. Ang gusto nyong bilhin base sa ating mga rate. So, kung bibili man kayo ng hair iron, make sure na talagang pasok sa inyong budget at yung tipong gusto nyong gamitin. Kasi minsan magkakaiba kasi tayo ng uh, pananaw <laughs> pagdating sa hair iron. So, and that's it for today's video. Thank you for watching and see you on my next video. And this is Chading saying have a great hair day always mga silab until our next video. Bye!